si Catherine Bernardo. Oy si Ibana. Ah Ibana. Ah Ibana, si Ibana. Oh si ano, Koko Martin o si Gerald Anderson. Oy, banah si kang pamaak niya. Si Ibana, tiat kayo si pamaak pabaoks ko ti. Ibana. Koko Martin. Koko Martin. Koko Martin, tanaw sa utin. Kaya kay okay. si iba na sige pa mati do. Oh. Si pa si pa ko. Iba na. Okay, at keng ibana iba na. Agay okay, agay. Iba na na to. Kay. Sige. Bakunan ko ko. Ah, Ago. Sakit. Ayaw lagi, ayaw lagi. Ibana ka. Kiat kayo kang Ibana ka. Ibana! Kiat kayo si Gek oras oh. Kuko Martin. Kuko! Daggan oh, Kuko. Gerald Anderson. Si Ibana, piyong-piyong pa. Ang kuko na ano ron. Pilit sa tuwang tiil. Atay. Sakit kayo. bras so, Ibana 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 Oi bana Bernardo behave guys Katrina Katren Catren Bernardo ngana ikog mo susawa Si Bernardo ngikog mo Tasi Ano Anjiral dan Oh tulog koko Coco Martin hmm. sa si iba na po si Catherine po tulog na po ito na si Gerald si Gerald underscore Gerald underscore piyong-piyong uh -huh. <coughs> pang buwak iba na tulog na dia yun si pangawras ha kawas ito dito mga tulog nga mga artista.